Spear News.
Mga sundalo nakibahagi sa medical mission at blood donation sa Sorsogon at Masbate. Pre-work activity at planning workshop para sa three-year roadmap ng mga F Rs nilahukan ng nine oh third Infantry Brigade. Bagong laboratory ng C E A S H opisyal nang binuksan. Mga sundalong nagpakita ng galing sa kanilang tungkulin ginawaran ng parangal. At sa trivia ni Tito Bal, ating alamin paano nga ba pinapangalagaan ang kaligtasan ng mga motoristang sundalo. Magandang araw, Bicolandia! Pagpapaabot ng mga asistensyang medikal at dagdag na supply ng dugo, matagumpay na naisagawa sa magkakahiwalay na mga aktibidad sa Sorsogon at Masbate. Narito ang report. Nakilahok ang thirty-first Infantry Battalion sa isinagawang medical mission sa pangunguna ng L G U Albay kasama ang Philippine Navy at mga sangay ng pamahalaang lokal sa Barangay Anislag, Daraga nitong ikadalawamput apat ng Pebrero. Hatid ng nasabing medical mission ay ang iba't ibang tulong, kabilang na ang pamimigay ng mga libreng gamot, medical consultation sa mga kabataan at matatanda, at libreng dental check-up. Dagdag pa rito ay nagsagawa rin ng information drive ang mga tropa ng thirty-first Infantry Battalion ukol sa pag-iwas sa mga taliwas na adhikain ng Communist Terrorist Group sa lugar. Samantala, hatid rin ng ninety-sixth Infantry Battalion ang mga panibagong supply ng dugo matapos itong makilahok sa isinagawang blood donation na may temang Dugong Alay, Dugtong Buhay na isinagawa sa Barangay Poblacion, Mandaon, Masbate nitong ikadalawampu ng Pebrero. Matapos ang nasabing aktibidad ay nakalikom ng pitumpu't limang unit ng dugo mula sa mga tropa ng ninety-six I B, mga lokal na residente, kawani ng L G U Mandaon, ninety-four Special Action Company ng P N P, mga estudyante at R O T C ng Doctor Emilio B. Espinosa Senior Memorial State College of Agriculture and Technology. Layunin ng nasabing aktibidad na makalikom ng sapat na supply ng dugo upang matugunan ang kakulangan ng supply sa nasabing malayong lalawigan. Kapayapaan para sa lahat, Christine Atole, Spear News. Workshop para sa pagpapahalaga ng mapayapang buhay ng mga former rebels isinagawa sa Legazpi City. Iba't ibang programa inilatag para sa mga F Rs. Ang detalye ating alamin kay Eden Flororita.
Aktibong lumahok ang nine oh third Brigade sa isinagawang tatlong araw na Transformation Program at Pre-Work Activity and Planning Workshop para sa mga former rebels ng mga probinsya ng Albay at Catanduanes na isinagawa sa Legazpi City nitong ikadalawampu at ikadalawamput dalawa ng Pebrero. Pinangasiwaan ang nasabing aktibidad ng Office of the Presidential Adviser on Peace, Reconciliation and Unity At dinaluhan din ng iba pang units ng ninth Infantry Spear Division, kabilang na ang nine oh second Infantry Brigade, thirty-first I B, eighty-third I B, kasama ang apat na former rebels at mga local government units ng nasabing mga probinsya. Layunin ng nasabing aktibidad na makapaghatid ng asistensya at livelihood support sa mga F Rs ng dalawang probinsya at makibahagi sa pangmatagalang tulong sa pamamagitan ng End Local Communist Armed Conflict or L C A C. Highlight din sa nasabing aktibidad ang pagtataguyod ng community resiliency, governance enhancement at pagpapatibay ng reintegration ng mga dating kasapi ng teroristang grupo sa kanilang mga pamilya maging sa komunidad na kanilang kinabibilangan. Kapayapaan para sa lahat. Eden Florarita, Spear News.
Selebrasyon ng twentieth National Oral Health Month ginunita ng thirteen sixty-ninth Dental Detachment sa pamamagitan ng isang dental mission sa ninth Infantry Battalion. Yan ang balitang hatid ni Gabriel Martinez.
Panibagong mga ngiti ang hatid ng thirteen sixty-ninth Dental Detachment sa mga tropa ng ninth Infantry Sandigan Battalion matapos itong isagawa ang dental mission sa himpilan ng nasabing unit nitong ikadalawamput dalawa hanggang dalawamput tatlo ng Pebrero. Layunin ng aktibidad ay ang mapabuti at mapanatili ang access sa dental care at ang pagbibigay kaalaman ukol sa kahalagahan nito sa pangkalahatang kalusugan, lalong-lalo na sa pag-iwas sa mga komplikasyon sa ngipin na maaaring maging hadlang sa pagsasagawa ng mga tungkulin ng mga sundalo. Ang nasabing aktibidad ay pakikiisa rin ng Spear Troopers sa pagdiriwang ng twentieth National Oral Health Month na siyang pinangunahan naman ni Lieutenant Colonel Lenny G. Balangkit. Kapayapaan para sa lahat. Gabriel Martinez, Spear News.
Information drive patungkol sa pag-iwas sa panlilinlang ng C T G at paghahandog ng mga dagdag karunungan ukol sa Philippine Army isinagawa ng ninety-sixth Infantry Battalion. Yan ang inantabayanan ni Angelica Belmonte.
Karunungan ang susi sa kinabukasan. Ito ang naging pangunahing mensahe ng aktibidad ng ninety-six I B sa mga mag-aaral ng Isla ng Burias matapos itong maglunsad ng magkasunod na Information Awareness Activity sa Nonilon C. Hermosa Senior High School at Maximo S. Lazaro Integrated School sa San Pascual, Masbate nitong ikalabing siyam ng Pebrero. Sa nasabing mga aktibidad ay nagbahagi ang mga sundalo ng nasabing unit ukol sa importansya at malaking papel ng mga kabataan sa kaunlaran ng lipunan. Tinalakay rin sa naturang aktibidad ang pag-iwas sa mga mapanlinlang na propaganda ng C P P N P A N D F, lalong-lalo na sa sektor ng mga kabataan. Ipinalabas rin sa mga mag-aaral sa pamamagitan ng film showing ang mga testimonya at karanasan ng mga former rebels at ang naging negatibong epekto nito sa kanila at sa buhay ng kanilang mga pamilya. Dagdag pa rito ay iprinisenta rin ng mga tropa ng ninety-six I B ang husay ng hukbong katihan sa pagpapanatili ng kapayapaan sa lugar sa pamamagitan ng static display.
Kapayapaan para sa lahat. Angelica Belmonte, Spear News.
Makabagong laboratorio ng Camp Elias Station Hospital, opisyal nang binuksan upang maghatid ng serbisyo. Ang detalye ihahatid ni Jiro Banania.
Formal nang pinasinayaan ng nine I D ang bagong laboratory ng Camp Elias Angeles Station Hospital sa isinagawang inauguration ceremony nitong Pebrero labing siyam. Sa ngayon, tiniyak ng pamunuan ng C E A S ang kanilang kahandaan sa pagbibigay ng agarang serbisyo sa Spear Troopers at sa mga pamilya nito. Ang bagong laboratorio ay naglalaman ng mga makabagong kagamitang pangmedikal na siyang maghahatid ng mabilis na resulta ng mga laboratory tests. Kapayapaan para sa lahat. Jiro Banania, Spear News.
Mga opisyal at N C Os na nagpamalas ng kagalingan sa pamumuno at serbisyo, ginawaran ng parangal sa ninth I D. Ang detalye ihahatid ni Jay Taganas.
Ilan lamang sila sa mga sundalong ginawaran ng pagkilala ng pamunuan ng ninth Infantry Spear Division nitong ikadalawamput anim ng Pebrero dahil sa kanilang mga pinakitang galing sa pamumuno at iba pang aspeto na siyang naging malaki ang tulong hindi lamang sa mga sundalo maging sa komunidad. Ang nasabing pagkilala ay kinabibilangan ng tatlong Sergeant Majors at dalawang opisyal na siyang pinangunahan naman ni Major General Adonis Arbajao.
Of course, una sa lahat, nagpapasalamat ako sa ating Division Commander na si Major General Adonis Bao. Sir, marami po salamat sa pagkilala. Hindi po inaasahan to. Halos napaluha ako kanina habang tinanggap yung itong parangal na ito.
Matapos ang nasabing pagkilala, binigyan diin din ng punong general sa mga nasabing awardees na ipagpatuloy ang kanilang magagandang inisyatibo at magsilbi silang huwaran sa kanilang mga kapwa sundalo nang sa gayon ay mapaunlad pa nila lalo na ang kanilang pagsisilbi sa bayan. Kapayapaan para sa lahat. Jay Taganas, Spear News.
Paano nga ba mapapanatili ang kaligtasan sa daan? Yan ang ating alamin sa trivia ni Tito Bal. Tito Bal, what now?
Trivia ni Tito Bal!
Alam niyo ba na may programang isinasagawa ang nine I D upang makaiwas sa mga aksidente ang mga sundalo? Ito'y upang mapanatili ang kaligtasan ng kanilang tropa sa mga kalsada. Kaya naman, nito lamang araw ng Huwebes at Biyernes ay pinangunahan ng Division Provost Marshal ang Motorcycle Defensive and Safety Seminar para sa Spear Troopers. Sa aktibidad na ito ay inimbitahan ng tanggapan ang Highway Patrol Group at Land Transportation Office na siyang nagbahagi ng mga impormasyon at paalaala sa lahat ng mga sundalong nagmamaneho ng mga motorsiklo. Uh, sir, ano ba ang mga dapat tandaan ng riders para maiwasan ang mga aksidente?
I-impart po nila or maging aware sila ng defensive driving po. Ah, kasi lahat ng ibig sabihin pag nag ah, ano ka ng defensive driving, ang presence of mind mo po sa pagmamaneho ay maiiwasan mo po yung mga aksidente sa kalsada at yung mga precaution po na may mga problema sa kalsada natin na magiging cause po ng accident.
Number one, yung lack of discipline. Tapos yung failure to observe yung mga traffic rules, mga simple, mga simple lang naman ang mga rules and regulations, traffic rules. Kung bakit libre naman, eh kung bakit hindi nila ma, ay yung solemnly bagang masunod. Kasi para naman yung sa kaligtasan nila eh.
Kadalasan kasing nasasangkot sa mga aksidente sa kalsada ay mga motorista.
Tito Val, ang Motorcycle Defensive and Safety Seminar ay kinakandak ng Division Provost Marshal para uh, maturuan ang ating mga kasundaluhan, pati ang mga civilian H R, yung mga empleyado na civilian dito sa loob ng Division Headquarters, maturuan sila sa traffic rules and regulations, sa road and safety.
Bilang isang participant sa naganap na seminar, um, dapat talaga bilang isang motorista, lalong-lalo na bilang, syempre ngayon, Women's Month din, na hindi lang lalaki yung nagda-drive ng motor vehicle, syempre kami ding mga babae. Dapat i- is dapat talaga may disiplina sa pagda-drive.
Hindi nga naiiwasan ang mga aksidente sa kalsada, ngunit kung ang bawat isa sa atin ay maingat at responsable, tiyak hindi tayo masasangkot sa mga sakuna at makakaiwas pa tayo sa pag-iisip ng mga bayarin. At yan ang ating munting kaalaman. Ako po, si Tito Bal, ang may alam, lamang!
At yan ang mga balitang aming tinutukan para sa pagkakaisa, patuloy nating suportahan ang mga programang pangkapayapaan ng Philippine Army. Kapayapaan para sa lahat, Christine Atole, Spear News.
Kung gusto nyo makatanggap ng mga balitang gaya nito,
Please like and share this video.
And subscribe this YouTube channel.